Ayaw kong mapalapit sa mga taong mga Muslim before. Dahil akala ko po sila ay mga masasama or mga terorista. Pero nung aking pong natunghayan, ang totoo po palang mga Muslim ay yung nagsasala ng 5 beses sa isang araw at naniniwala isang Diyos, at sila ay nag-aayuno sa buwan ng Ramadan, sila ay nagbibigay ng ikawang gawa o zaka, at sila ay nag-hajj, no, sa mga taong may kaya, no, malakas ang katawan o may kaya o may mga sapat na pera o ganun pa man. Okay po, dito po tayo sa Ramadan. Bakit po ipinarating ang Ramadan? Dahil po kapag ikaw ay ginutom or nagutom, no, sa araw ng Ramadan o hindi ka man kumain, ito ay iyong mararamdaman sa iyong tiyan na nagugutom na gaya ng pagkagutom ng mga mahihirap. Ito po ang pinaka isang bahagya na aking natunghayan. Kapag ang tao ay kanyang naramdaman ang kanyang gutom, ay parang nararamdaman niya rin ang gutom ng mga mahihirap. It means, yung mga mahihirap ay hindi mo na sila baga yayapak-yapakan. Baga ang hikma o wisdom ng Allah subhanahu wa ta'ala upang maging pantay-pantay ang lahat, upang walang mapang-api sa kapwa niya, mga kapatid. Tingnan po natin ngayon, brother. Pag once na may nakita tayong mga pulubi, no, ay dinadaan-daanan na lang natin. Pero pag pumunta po tayo sa part of Middle East, wala po tayong makikitang nanglilimos dahil ang patakaran o law of Islam ay gusto nilang pantay-pantay. Doon pa man ay aking natunghayan isang Amerikano na tinanong namin, bakit po kayo nagbalik Islam? Bakit po kayo pumasok sa Islam? Ang sabi ng Amerikano, lahat ng lugar ng aking inikot, halos every year andito ako sa Kuwait. At ang sinabi niya, napansin ko lang, nabatid ko lang, na may isang pulubi na aking, wala akong isang pulubi na aking nakikita, sabi niya. Dahil sa ang batas sa Islam, pag may nakita silang nanglilimos, ay kanila ito kinukuha o hinuhuli, subalit hindi hinuhuli, bagkus ay binibigyan ng Pagkain, tamang pamumuhay, o bahay. Kaya nagiging pantay-pantay ang lahat. Dahil ang teaching po sa Islam ay maging pantay-pantay ang lahat. Kaya pag tiningnan natin sa part of Middle East, sila po ay halos mayayaman. I-check po natin ngayon dito sa atin, sa Pilipinas. Sabi pa ng isang Arabo sa akin, bakit hindi po raw tumataas ang rate o ang ating pamumuhay ay failure? Unlike sa Middle East na walang puno, walang tubig, kung may tubig man, dagat, walang mga nature, o mga ano pa man. Nasa atin dito sa Pilipinas ang mineral. Sabi ng Arabo sa akin, dahil sa amin kami ay naniniwala sa nag-iisang Diyos at kami ay nagsasala o nagsasamba ng patirapa ayon din sa Biblia sa Hebrew na si Jesus ay nagpapatirapa ayon sa mga sinauna pang propeta. At ang Islam ang sumusunod at isinasagawa ang 5 beses sa araw na pagdarasal. Ang benepisyo po or benefits sa taong nagsasala ng 5 beses sa isang araw ay ibibigay niya po ang mga gantimpala at awa ng Allah. Ngayon po, ang mga Muslim po, yun ang mga tunay na Muslim na sumusunod sa Allah subhanahu wa ta'ala na gumagawa ng mabuti. Unang-una po, sa aking personal po, dati po ako ay hindi matatawag na tinatawag na good boy. Nung akin pong in-apply sa aking sarili kung ano ang Islam at akin natunghayan at sino ang mga Muslim, ang tunay po palang mga Muslim ay yung sumusunod sa Islam. Ang Muslim po, sila ay mapagmahal. Ang Muslim po, sila ay kawanggawa.
Ha?
Ang Muslim po, hindi nakakapagsalita ng masama. Ang Muslim po ay hindi nagtitinda ng mga illegal.
Meron.
Kung may nakikita po tayong Muslim na hindi gumagawa ng mabuti o sumusuway sa batas ng Islam, hindi po sila matatawag na isang ganap na mabuting mga Muslim. Although sila ay naniniwala sa Allah, subalit ang sinabi doon sa banal na Quran, gumawa kayo ng mabuti.
Busy Wala
Sabi pa ng Allah, no, na huwag niyong saktan ang inyong mga sarili o ang inyong mga kapatid o inyong mga sarili at mahalin niyo sila.
Wala ka na assignment? Tawag
La yu'minu ahadakum hatta yuhibbu li akhi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi kayo matatawag na tunay na nanampalataya sa akin hanggat hindi ninyo nanaisin o inyong mamahalin ang inyong mga kapatid gaya ng pagmamahal ninyo sa inyong mga sarili.
How comes po matatawag tayong isang ganap na isang Muslim o maging isang salamin ng mga sangkatauhan gaya ng pag-uugali ni Jesus? Si Jesus po ay mapagmahal. Si Jesus po, kung makikita natin sa palabas na hinahati-hati niya po yung mga tinapay para ipakain. Pero ngayon, may nakikita na po ba tayong mga taong gumagawa ng pamaraan ni Jesus? Halos nakikita po natin ang kaugalian na sumusunod kay Jesus ay ang mga Muslim. Una-una sa kasuotan, sa balbas, pag-uugali at pamimigay. Tuwing araw ng Ramadan po, ang mga Muslim ay nagpapakain, nagpapa-iftar din po. Kung ikaw ay matatawag brother or sister, nananawagan ako sa inyo mga kapatid ko sa pananampalatayang Islam, na inshallah po ay magpa-iftar din po tayo o magpakain sa mga mahihirap. Hindi lamang po Muslim, kundi buong tao. At sabihin po natin ang katotohanan at i-share din po natin sa kanila ang kautusan ng Allah at ang ano ang mga kabutihan. Kasi ipinag-utos doon, o humayo kayo at lumabas. Ukhrijat linnas. Hindi po sinabi doon, lumabas kayo at humayo doon sa mga Maranao, Maguindanao, Tausug, Kagan. Kundi sinabi doon is nas. Means na nas, tao. Tao po. Kaya nga may term sa sinasabing Pilipinas. Tayo ay naging alipin ni King Philip. Yung dulo noon is nas, tao po yun. Kaya ang words na Pilipinas ay hinango sa salitang Arabic. Philip. Ginawa tayong tao ni Philip. Nas. Tao yun yung nas. Kaya Pilipinas. Kaya tayo po ay Muslim na rin po. Kahit mga at least brother, ito ay kakaunting sharing lamang po, inshallah. Ngayon po, ang kabutihan po ng mga Muslim o ating natutunghayan, kahit sa sinaunang panahon pa po, si Adan po, mula kay Adan, siya ay Muslim na po. Si Noah, si Idris, lahat ng propeta na ipinarating ay mga Muslim na po. Kahit po si Jesus mismo ay nagsasabi, nag-iisang Diyos din po. Siya ay nagsasabi, no, na mismo sa Hebrew na salita, Alaha, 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 salama sabaktani. O nag-iisang Diyos, o nag-iisang Diyos, o nag-iisang Diyos. Tulungan mo ako. Ibig sabihin po, kahit sinasabing words na Eloi, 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 o Eli, Eli, salama sabaktani, nag-iisang Diyos, nag-iisang Diyos, nag-iisang Diyos. Ibig sabihin din po noon, isa lang po ang Diyos. At yun po yung Diyos na sinasabing Ama, ay yun po yung Diyos po na sinasabing Allah. Kasi pag sinabing words na Allah, pag once ikaw ay naniniwala sa nag-iisang Diyos, yun po yun ang Allah. Kapag ikaw ay naniniwala sa Allah, ikaw po ay dapat sumunod at hindi po dapat sumuway.
Ito ay dapat sundin natin ayon sa nasusulat sa banal na Quran at kanyang suna at sa kanyang pinarating na hadith. Ngayon po, sa panahon po ng mga sahaba, nung una po na hindi pa po dumarating ang Islam, bakit po ipinarating si Propeta Muhammad? Ang pagkakaakala ng mga tao na si Propeta Muhammad ay isang masamang tao. Pero nagkakamali po kayo. O nagkakamali po ang impormasyon na ipinaparating kay Propeta Muhammad noong una pang panahon na si Propeta Muhammad ay isang masamang tao. Ganito po yun. Isang araw po ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may isang matanda na itinapon ng kanyang mga kamag-anak dahil isa na siyang bulag. Wala na siyang silbi sa kanyang mga kamag-anakan. Dahil sa wala na siyang silbi sa kanyang mga kamag-anakan, siya ay itinapon. At that time po, habang siya ay naglalakad, ang laging nasa isip niya, inshallah o wag po sana na makita ko ang mukha o masalubong, o dahil sa bulag, I'm sorry, o masalubong niya ang Propeta Muhammad. Dahil ang pagkakaalam niya, si Propeta Muhammad ay isang masamang tao. Ngayon po, nung nakasalubong po ng matanda si Propeta Muhammad at natunghayan ni Propeta Muhammad na isang matanda na naglalakad na bulag, ay kanya itong kinuha at kanya itong inalagaan doon po sa liblib na yung tinatawag na kuweba. At kanya itong pinaliguan, kanya itong pinakain, kanya itong sinusuklayan at tinatanong siya, o manong, o sino ka paman, bakit ang sobrang bait mo sa akin? Sa lahat ng buong buhay ko, ikaw lang ang nakitaan ko ng taong may pusong ganito at mabuti sa kapwa-tao. Yung kamag-anak ko, yung mga anak ko, lahat ng mga kamag-anakan ko ay tinapon ako dahil wala na akong silbi. Subalit ikaw pa yung taong nagpapakain sa akin, pinaliliguan pa ako at sinusuklayan. At that time po, hindi po sinabi ni Propeta Muhammad na ako ang Propeta Muhammad na inyong tinatakbuhan. At that time po, na si Propeta Muhammad ay mamamatay na po. At that time po, laging tanaw ni Abu Bakar radiyallahu anhu na laging pumapasok sa kuweba doon si Propeta Muhammad. At that time po, nung namatay o pumanaw na, nawafat na si Propeta Muhammad, ay sinundan niya ang liblib na butas ng kuweba at pumunta ang Abu Bakar doon. At biglang niyakap si Abu Bakar nung matanda at umiiyak ang matanda at sabi ng matanda, "Oh, bakit ang tagal mong bumalik? Bakit ngayon ka lang bumalik? Na halos bumaho ng aking katawan at halos hindi na ako nakakain. Namimiss na kita." At ang sabi ni Abu Bakar, "Hindi ako yung taong nag-aalaga sa iyo, kundi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." At nabigla ang matanda at sinabi niya, "Akala ko nung una ang Propeta Muhammad ay isang masamang tao, subalit siya pala ay mabuti." So kaya at that time, nag-declare ang matanda na sinabi niya na ako ay sasaksi na walang ibang Diyos maliban sa nag-iisang Diyos, ang Allah lamang, at si Propeta Muhammad ang huling sugo at alipin ng Allah. Yun po yung sinabi po ng matanda. So, yun po yung mga ugali ng Propeta Muhammad. At may isa pa ugali ang Propeta Muhammad, kahit na sa panahon pa ng mga Yahudi o mga antheist na walang paniniwala na may Diyos, na sinubukan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung gaano siya katatag, kung gaano ba siya kabait na tao. At sinabihan siya nung sila ay naglalakad o naglalakbay, at siya ay kumbaga, nagkasugata sa paglalakad, at sinabi ng Yahudi o Hudiyo, at sinabi niya,